Kung papipiliin kita, Pogi, anong gusto mong pangwalis mamaya? Tambo o tingting?
Kapili ka na.
Nakapili ka na.
Tambo o tingting?
Ani? Ang angos ah. Ha? Si Kyrie pa binantayan mo ah.
Ano? Bakit? Si Kalbo nagbabantay dyan?
<laughs> Eh ano?
Ano? Ah!
Basic na basic lang!
Lumubog, lumubog na yung araw.
Ah, lumubog daw yung araw. Huwag nyo nang paabutin na isang buwan yan. Huwag nyo nang
Ayan o, pang isang
Yeah.
paabutin.
buwan na yan, pang isang buwan.
Wala!
Tanungin mo kung makakalipad pa.
Ano, lilipad ka pa?
Lipad!
Papanain kita!
So yun mga idol, game 4 na. Hindi papayag ang Dallas ng mga Taylor Swift ba? Maangas to si Kalbo eh. Totodo ko na pusta ko. Ewan ko lang kung manalo ka pa. Puntahan na kita, oy. Nasaan yun? Ba, ano yung may nakasulat ah, ito to? Kung papipiliin kita, Pogi, anong gusto mong pangwalis mamaya? Tambo o tingting? Bah, maangas to si Kalbo ah. Tambo o tingting ah. Kala mo mananalo mamaya ah. Kalbo! Kalbo! Pre! Ano?
Ano?
Tambo o walis ah?
Kapili ka na.
Nakapili ka na.
Tambo o tingting?
Ani? Bang angas ah. Balas mong asar ah.
Eh, tapos na mamaya yan. Ano pa po gagawin?
Tapos si may sabi, ikaw lang may sabi niyan, boy. Kala mo mananalo mamaya ano mo ah, Kalboston mo ah.
Oo na.
Oh.
Kalbosto na.
Oh.
Ang angas mo ah.
Oh, ano?
Eh, kayo nga, malas Mavericks eh.
Pustahan na. Ah, malas.
<laughs>
O ano, pustahan na, todo na.
Ano todo na? Ah, pusta. Ako na magkakapit.
Ba't ka magkakapit?
Ba, ikaw na nagkapit nung ano, game 3. Eh, di ako ngayon.
O sige, ito.
Delikado.
O, delikado ah, ito.
Last game na. <laughs> Ala, magkano?
Last game ah, kala mo ah, mananalo pa kayo.
Todo mo na yan.
Kaya todo na yan oh.
Magkano to?
Babilangin mo.
1, 2, 3, 4, 5.
Ano?
Yun.
Palag!
<laughs> Bago palag.
Oh.
Palag na palag.
Palag na palag.
Ayos, sarap na naman ang ulam ko mamaya. <laughs>
Diba masarap ang ulam ah. Tingnan na lang natin mamaya.
Ano, ay, pumili ka muna dito. Ano, tambo, ting-ting.
Tambo, ting-ting, mayabang ka, oy.
<laughs>
Mamaya ka.
Oh, mamaya. Thank you, ha. Thank you na agad ako. Okay pala.
Thank you. Kala mo siya mananalo ah. Mamaya, tambak ka mamaya sa game 4. Ewan ko lang kung manalo ka.
1 hour later.
Kakatamba ka na kaya. Tatapusin na ng Boston to, boy.
Mag-aligo!
Ano, asan na yung ano mo?
Ano yun? Ang ingay ng dalawa.
Ano? Ay, si Kalbo.
Ayan na.
Ano, tambak ka na?
Tambak.
Ano?
Ano nangyari, kuya? Ilan?
Ba, ayan na, oh, lamang na kami ng mahigit 20.
Oo.
Yung bata mo, kumusta mo na?
Magkano pusta? Magkano?
Makakabawi na ako!
Ba, anong gagawin mo?
Ba't tapos na?
Upo ka pa?
Tapos na ba?
Pa, first up pa lang, tambak na eh. Panalo na kami.
Wala, 22 lang yan eh. Masyado kayong masaya, oy.
Panalo pa na ang first up pa lang.
<laughs> Hintayin niyo, ano. <laughs> First up pala, sasaya eh.
Pinalalamang lang namin kayo.
Ayun. <laughs>
Uy, di na gumraduate si Luca kahapon eh. Di panalo kami doon.
Sabi niyo, parang sinasaniban na naman ako.
Ano?
Lagi pa.
<laughs> Ayan na, sinasaniban na, ano. Yari kayo, ako lang pala, hinihintay dito. Ayan na.
Tumakbo.
Uy, tatakbo, bakit ka tatakbo? Oh, takbo, takbo, takbo. <laughs>
Ayan, wala yan.
Ba, wala yan ah. No defense, ah.
Ah, defense daw.
Hindi na kaya depensa niya yung mga ganyang moves.
Naku po, na!
Na!
Kapos, ah!
Malumlay.
Ano yung malumlay?
Ba matamlay?
Ang aangas kaya. Porkit lamang eh.
Dito ka. Salamat kami. Ginugupit ka kami. Asar na asar ka dito.
Ah.
Eh, depensa lang.
Huwag nyo na pa-iskurin.
Sige. Walang gagawin yan.
I-4-0 nyo na.
Ginagawa ng lahat.
Nangangalabaw na si Tatum mo.
Ang lalakas ng ina sa ba? Ano, score, score.
Eh, tambakan nyo na na isang buwan yan.
Ba, isang buwan na, ang yayabang na ito ah.
<laughs> Tambakan nyo na na isang buwan yan.
Para hindi na.
Ah, ayun, ayun. 3 point na!
Sinuwerte, okay lang yun.
Okay lang yun. Habulin nyo. Ayan, umahabol nyo pa.
<laughs> Ayan, babawi si Luka. Si Luka, ayan, ayan. Babawi.
Diskarte.
Depensa, depensa lang, depensa. B23 lang yan.
Depensa.
Sige, sige.
Maingat na si Luca sa foul.
Maingat sa Paula.
Sige, sige, sige. Sige, Luka, diskartehan mo na yan.
Ba, ano yung ginagawa niyan? Ano yan?
Ay, wala.
Ayan, oh.
Ano yan? Ano yan?
Ay, wala.
Ano yan?
Ay, wala. Ay, wala. Ay, wala. Wala, wala.
Wala, wala ka, wala!
Ah, ang lalakas ng Ines. Last shot, last shot!
Wala.
Oop.
Nice!
Wala, wala, wala!
Nice!
Ano yan? Asan? Asan? Asan last shot? Asan? Asan?
Ah, ang lalakas mong asara ba?
Asan last shot?
Yan, lalakas mong asar. Bilisan mo dyan.
Ano?
Ay, hintayin nyo, hintayin nyo.
Ah, tambak ka na!
Ay, tambak na kayo!
15 minutes later.
Eh, bawi.
Yes.
B28 lang yan.
Tambak na tambak na kayo eh.
Kaya yan.
Tamba ka. Ayan na.
Wala!
Sa tres! Bang! 3 more!
Tambak na kayo, tambak na.
<laughs> Bakit na? Oh, bakit kaya?
Bakit nagsisimula na ako?
Ayan na! Lilipad na to! Ayan na! Lumilipad na! Lumilipad! Lumilipad!
Oh!
Paano yan?
Bay, napapanain yan!
Ba, papanain!
Lipad ka pa!
Ah, pinana!
Ano? Lumipad ka!
Ah, lipad ka!
Kayo!
Ayan na! Ayan, ang ganda! Nice pass!
Ano yung nice?
Ano?
Nagsigsag! Yan, ang ganda oh!
Wala! Wala!
Oo.
Hindi na kayo makakaubra, boy!
Sige!
Oo!
Oh!
Nadakdak ngayon!
Pre, hintayin na lang uli natin lumipad. Papanain ko na lang yan.
Papanain daw.
<laughs> Hindi na makalipad.
Sige, pensa.
Si Pesa.
Depensa pa daw.
Tambak na tambak na yan eh.
29 na. Huwag nyo nang paabutin na isang buwan yan. Huwag nyo nang
Ayan o, pang isang
Yeah.
paabutin.
buwan na yan, pang isang buwan.
Wala!
Buwan! Pang isang buwan na yon!
Isang buwan.
Ano?
Isang buwan na kaya.
Tanungin mo kung makakalipad pa.
Ano? Lilipad ka pa?
Lipad!
Papanain kita!
Papanain ka daw kaya. Yeah, defense. Wala, 30 lang yan. Kayang-kaya yan. Wala! Wala!
33.
Kuya!
Yan o.
Ano?
Kami ang masarap ang ulam ngayon!
Makakalipad.
<laughs>
Todo-todo na yung 5,000 ko na nga.
Eh, defense!
Eh, di pa.
Defense!
Na! Si Kyrie pa binantayan mo ah.
Ano? Bakit? Si Kalbo nagbabantay dyan?
<laughs> Ay ano?
Ano? Ah!
Basic na basic lang!
Lumubog na yung araw.
Lumubog daw yung araw. Ang lalakas ng inis.
<laughs> Ano, ika?
Bawi, oy!
Babawi pa ba yan? Tambak na tambak na yan.
Ano? Ah! Nagsasabog. Ano yun?
Ano, oy? <laughs> Hindi na makapag-asa.
Oo. Ah, defense, defense. Kaya pa yan.
Sige, Kyrie.
Napakahaba pa niyan.
Gawin mo kung anong sino ka. Ayan na.
Ba, gawin mo kung sino ka.
<laughs> Tignan mo.
Tambaka mo na lang lalo yan sila.
Wala!
Wow!
Wala!
Ay, wala ka wala!
Kyrie! Oh!
Basic na basic, parang ganyan lang.
Ba, ginanon lang daw.
Ayos ah. Pinagbigyan lang eh.
Oo.
Lampas na isang buwan yung labang.
Eh, ano ko isang buwan? Ah, ano yung kanila na naman?
Ba! Ayaw mo na!
Ah, ayaw.
Ayaw mo na!
Pre, ito, papatuloy pa ba natin yung laban na yan?
Oo ba?
Idol Mac, makakaabot pa tayo.
Bakit?
Makakabog.
Para sinasaniban ako.
Ayun, sinasaniban na. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Ayaw pa!
Ayun na.
Ayaw mo tumigil, oh.
Yun.
Oo, ano yun? Ay, kaya, saan pumunta?
Ba? Oo, yun. Tikit ako sa kahon.
Bakit? Tuko! Tuko! Tuko!
Pre, napapakapit niya sa to, yung sa kahoy, oh. Kaya sobrang takot sa atin. <laughs>
Swerte talaga, Idol Mac.
Ano, ang buenas na.
Sabihin, no, sa Biyernes daw tayo.
Kaya nga, sabi ni Kalboy, kung ano daw ang gusto ko, kung walis o tambo. <laughs> Ang angas kanina yan.
Ang angas eh, isa pa lang ang panalo, no?
Ito,
Oo.
Eto, bigay mo, pre, bigay mo, bigay mo.
yung trisere niya, tatamboy na yan.
Ano, kaya pa ba?
<laughs> Kaya ba? Sarili mo, tanungin mo. <laughs>
Oo,
Ano?
Kyrie na naman.
Pre, naaawa na ako sa dalawa, pre.
Wala, parang binibigay talaga tong game natin. Ah.
Bigla namang bibigay.
Ah, bigay daw, bigay, bigay!
Oh, ano, tapos na.
Ano?
Ano, bibigay ba?
Ba, teka lang, ba? Third quarter pa lang yan eh.
Second quarter yan, tambak na kayo eh! <laughs>
Kyrie, Luka, Luka.
Kaya si Kyrie pa. Lo,
Ano, kaya pa ba? Kaya ah, ano yan?
Luka! Luka!
Ah!
Luka daw. Narinig ko sinabi ni Cute.
<laughs> Ano sabi?
Luka!
Luka.
Doon sa barangay.
Wala na, nilabas na sila Tatum. Ah.
Ba, syempre sila Tatum nga nakakaintindi. Kayo na lang hindi pa eh.
Oo, hindi.
Ba, ano kuya, susukan na natin yan.
Ano, tatapusin pa ba yan?
Wala, bench player na yan eh.
Ano? Wala na.
Wala na to. Dog show
Ano?
Kuya!
na lang to.
Kuya!
Ba, ano yung inano?
Ay, sarap!
Ikaw?
Hindi, tingin ko nagpatalo lang talaga para sa home court talaga manalo.
Pre, nagpatalo daw!
Tingin ko nga lang, tingin ko.
Gusto, doon magcha-champion sa home court.
Daming dahilan.
Oo, pag natatalo, ang daming dahilan nila.
Hindi, pati ano, ang luwag eh.
Kuya, kuya!
Ang luwag.
Kuya! Kuya! Thank you!
Ang lalakas mga asar pag gayon.
Ano? Tatapos yung fourth quarter. Lalaban pa ba? Hindi na.
Sige na, panalo na kayo.
<laughs>
Ah, talo ba?
Ah, kanina sabi dito, Piyot, yung pinagpipili ako ng ano, ng tambo sa Awales, bigyan mo ng daspa.
Ano sabi?
Ayun, ayun, yung daspa, bigyan mo ng daspa.
Ba, tanggapin mo na.
Eto, dadakutin na yung 3-0 nyo. <laughs> Bata yo, ay, pusta, ay, patumayo. <laughs> Dito. <laughs> Dadakutin na yung 3-0 nyo.
Thank you!
<laughs> Third quarter pa lang, tapos na. <laughs> Doon, kalbo, pusta.